Hello everyone! Welcome, welcome.
Putain.
<laughs> Welcome, welcome. Ayan.
La dernière prise, elle a Hello, everyone.
<laughs> Wow.
Ouais, c'est bon, j'arrête.
So pupunta kami sa ano, sa Sali ngayon. Pupunta kami uh, pupunta kami dun sa port nila. <laughs> Pupunta kami sa port ng Sali.
Pupunta.
Eh, and then <laughs> after mag-explore kami ng konti kung meron dong ano, meron dong pwedeng pag ano, pagliguan ba, beach ganyan. And then titignan din namin yung ano yung yung kung pwedeng mag-rent ng boat sa Sali. <laughs> Kung pwedeng mag-rent ng boat sa Sali. Kasi malapit lang naman ang Sali sa Zagreb. So sa Zagreb kami tumutuloy.
Pupunta.
Ayan.
C'est quoi ce sorte de et de la boudin?
Yung mga bata, makukulit. Kasing kulit ng papa. <laughs> Kasing kulit ng papa nila yung Junakis.
C'est qui ce sorte de et de la boudin? Et de la boudin.
Ayan, papasok na kami sa pinaka-center ng Sali. Ayan. So, nandito na kami sa Sali, sa pinaka-center. Hahanapin lang namin kung saan yung pinaka-port ng Sali. Explore natin ng konti ang Sali. So, saan kami pupunta?
So, nagpark kami. Bumaba muna kami ng car. Nagpark kami at i-explore namin itong Sali. Let's explore Sali. Come on, Alexander. Ayan si Ali. Wala.
Pa da, to ja volim.
Ang ganda dito. Ang daming ano, bougainvillea. Ayan, ang daming bougainvillea. At saka, pag pupunta ka pala ng beach or anything na gusto mong bisitahin dito sa ano, sa sa Kornati, hindi ka kagad yung pag-park mo ng sasakyan, baba ka na tapos beach na. So, hindi ganon. Kailangan ano, magpapahanap ka ng parking area na pwede ka mag-park. Tapos, uh, maglalakad ka papuntang beach. So, hindi man masyadong malayo yung pupuntahan mong beach. Pero yung wala yung instant na pagbaba mo, beach na agad. So, maraming mga naglalakad. Come on, give me your hand. Ah, ayan. Oh, meron dito ano. Meron dito bakery. So, ayan, may bakery. Ipakita natin yung mag-ama. Nauuna sila maglakad. Para makita niyo din yung ano, yung, yung lugar kung saan kami naglalakad ngayon. So, ayan. Papunta tayo ngayon sa sa dagat. Ayan.
Il y a du vert et là, là.
Attends, je prends une photo, moi. Je je peux lui téléphoner parce qu'elle email, tu vois. Elles son numéro de téléphone, elles son email. Donc je peux, je peux le contacter si je veux.
Ah, c'est le pôle Nord ici.
C'est Paul. Viens.
Attention! Alex!
Voiture. Chata. Ah, voilà. So, meron ditong pizza. Pizza area. Meron din yung ice cream. Kung gusto mo magpalamig. Ah, may mga bar, may mga restaurant. Okay din pala dito sa Sali. So now, nandito na tayo sa port ng Sali. Nag-explore ng konti. Ayan. Explore, explore muna ng konti and then after mamaya, maghahanap kami ng ano ng ng beach na pwede kaming mag-swimming. Nauna na yung mag-aama. <laughs>
No, okay.
Ooh.
Ah, meron dito ditong supermarket, Tommy Supermarket. Sa Zagreb, oh, ah, maliit na Tommy Supermarket. Sa Zagreb walang supermarket. Dito lang sa ano, dito lang sa Sali. Yan, may mga restaurant. So parang mas ano ito, mas malaki itong Sali kaysa sa Zagreb. Ang dami rin mga boats, mga sailing boat. Oh, yeah. Laki nito. Tapos na kami mag-explore sa Sali. So, pabalik na kami sa aming sasakyan. Maghahanap na kami ng beach. Pwedeng mag, ano, maligo ang mga bata. Hindi na sila makapaghintay mag, <laughs> ano, mag-swimming. So, ayan. Sana na-enjoy nyo ang ating pag-explore sa Sali. Say bye-bye!
Attends, maman. Arrête pas.
Ça fait mal?
C'est partout.
So, bye-bye guys! See you again sa aming next na pag-explore dito sa Kornati Islands.
Sobrang ano, sobrang init dito. Sobrang init. Yung dalawa talagang pinagpapawis.
Hello everyone.
<laughs> Si Alex sobra ang pawis. Kaya ewan ko kung paano mangyayari pag nagpunta kami ng Pilipinas. Di, at same, same lang din ang ano, ng init dito sa Croatia at sa Pilipinas. <laughs> Talagang sobrang hinang-hina na sila sa ano, sa weather. <laughs> Tignan natin kung paano gagawin nila sa Pinas pagka umuwi kami doon. Si Alec talaga, grabe ang ano niya, ang pawis. Yung ulo niya, oh, pawis na pawis na. <laughs>
Hello everyone.
Pawis na pawis yung dalawa.